Parekoy, humana na to, mga parekoy. Naro, mga parekoy, humok nagmanubila, mga parekoy, ha. Walay problema. Pantagyan ni, mga parekoy, si Sir Van Roque. Lalo sa mga. So, okay mga parekoy, salamat kasi yung tanan, mga parekoy. Thank you kay mga parekoy. Sana huwag kayong magsawang sumuporta, mga parekoy. Thank you. God bless, mga parekoy. Ingat-ingat po tayo. Tara. Good morning, mga parekoy. Welcome to my channel, mga parekoy. Panibagong video, mga parekoy. Panibagong araw, no, mga parekoy. Ito po yung Toyota Hilux, mga parekoy, na sinasabi ng may-ari na kung ano, mga parekoy, yung medyo ano daw, malakas ang tagas ng ATF, ano daw, tigas yung manibela. Gahi yung manibela, mga parekoy, yun niya kusog kay moagas yung oil seal sa kuan daw, steering. So atong tanaw na to, tingnan natin, mga parekoy, kung ano bang nangyari. So ipapakita ko sa inyo, mga parekoy, wala nang paligoy-ligoy pa, mga parekoy. Let's go! Yung unit, mga parekoy, wala nang intro-intro, mga parekoy, kasi medyo matagal-tagal na tayong hindi nakapag-upload, mga parekoy, kasi bagyo, mga parekoy. Malakas palagi yung ulan dito. So tingnan natin, mga parekoy. So ito na. Pagkita yung pagbaklas, mga parekoy. Ito na po siya, mga parekoy. Dito po siya nagka ano, mga parekoy. Dito po siya nagka diferensya. Tingnan niyo, mga parekoy. Dito, mga parekoy, ito po yung rack and pinion, mga parekoy. Connection po to sa manubila. Tingnan niyo na, tingnan niyo, mga parekoy. Oh. Dito po yung connection sa manubila. Tapos yung sa kabila, ito. Tie rod end doon sa kanyang gulong. Yan. Oh, meron tie rod end, rack end. Tie rod end, rack end. Tapos ito po yung rack and pinion. Oh, guys, sa lubagon, mga parekoy, medyo tigas daw yung manubila kasi palaging naubusan ng ATF. Oh, tingnan niyo, mga parekoy, malakas na pong tagas niya, mga parekoy. So ang gagawin natin, mga parekoy, dito, ito na po, ito ang gagawin po natin, hindi na po natin repair repair, mga parekoy, wala na pong repair repair dito, wala nang repair repair. Palitan ng bago, mga parekoy. Bili tayo ng bago, mga parekoy, kahit hindi man lang siya branded, hindi original, replacement na lang ang ipapalit natin. Diyan po siya nakalagay, mga parekoy, oh. Diyan po siya nakakabit. Oh, diyan dito. Dito po siya nakakabit, saka doon may bolt po dito. Oh, so hindi na natin siya anuhin pa, mga parekoy. Hindi na natin yung iba, mga parekoy, bibili ng repair kit kasi pwede naman siyang palitan ng repair kit, pero pag sira na yung shafting niya, mga parekoy, hindi, dito po sa atin walang chrome. Pwede naman natin ipa-chrome pag sira siya, mga parekoy. Ngayon walang chrome dito sa atin, bibili na lang tayo ng bago, mga parekoy, yung brand new pero replacement sa mga parekoy para Mawala naman yung kanyang tagas, mga parekoy. Mawala yung tulo ba, mga parekoy. Sa Binisaya pa, mga parekoy, mawala yung tulo. Sa Tagalog, mawawala yung kanyang tagas sa ATF dito, mga parekoy. At dito naman sa kabila, mga parekoy, wala siyang tagas. So okay okay sa dito. Yung sa kabila lang dito sa ano, sa left side. Left side niya, mga parekoy, tagas na. So palitan natin ng bago, bago, mga parekoy. Bilhan natin ng bagong rack and pinion. So hindi na natin nilagyan ng ano ba, parekoy, hindi ko na pinakita sa inyo yung pag pull out, pag tangtang, mga parekoy, kasi medyo mataas-taas na yung video, mga parekoy. Buti na yung walang edit-edit, mga parekoy, para tuloy-tuloy ang ligaya, mga parekoy. So let's go, bili tayo ng bago, mga parekoy, replacement na naman. Mga parekoy, diya mga parekoy, kita na ginato, mga parekoy, no. Dani mo ni ang tulo, mga parekoy, oh. Na diya, mga parekoy, oh. Oh, nagtulo yang rack end, mga parekoy, man yang steering rack, mga parekoy. Sa Toyota Hilux siya, mga parekoy. Oh, naraw. Number 1, mga parekoy, daot lagi diyan shafting na. Nya kati pong oil seal dire. Ay oil seal sulod nara yang itip, mga parekoy, gabaganaw na. So mga parekoy, may in-order tayo, mga parekoy. Replace na natin ng bago, mga parekoy. Papakita ko sa inyo mamaya, mga parekoy, pagkatapos at saka yung pagdating, mga parekoy. Salamat sa inyong lahat. Diyan, thank you kayo, mga parekoy. So mga parekoy, nakaabot na to ang kuan, mga parekoy, atong order nga kuan steering rack, mga parekoy. Ato sing ablihan, mga parekoy, ako ipatanaw sa inyo. Kada ko sa order na ako nga brake master, mga parekoy, no. Oh, brake master ka ba apila. Yung steering rack, mga parekoy. Agay. Sige, ato ablihan, mga parekoy, no? Okay.
Ikas ang dago siya nagkuanda sa nagabli bo.
O siya, dagoy ba ito mga. Shout out, shout out.
Shout out! Agalon Dansoy.
Agay, Agay, Maria.
Asa ka naman karon gibuto sa Ginoo na sad?
Kita, mga parekoy, mo ni nga atong bago, mga parekoy. Ato siyang itandi-tandi, mga parekoy, kung mauno ba ka sa unsa ka? Mura magbali unsa ba?
Atong kuan sinina pare ko, atong kuan sinina.
Okay. Eh, dire pa dire.
Atong daan ba?
Okay. Ay, kwato daan ka. Se, mga parekoy, man sa atong itaod, mga parekoy, brand new gid siya, no. Itandi ko na kuli. Tanaw, tingnan natin. Tingnan natin ang kanyang kaligayan, Toyota Hilux Innova. Pareho dai 4x2. Nara, mga parekoy. Ang ngalan Innova Hilux 4x2.
Na lahi boss de.
Lahi.
Lahi boss, lahi.
Nan.
Lahi ani ato.
Kay lahi bay.
Lahi.
Lahi lahi aw.
So, mao na gyud sa mga parikoy no. Ato siyang taod sa mga parikoy. Ato nga simbulin mga parikoy aron mahumin. Parikoy, magasimbol ta mga parikoy no. Ato itaod na reo naraw. Di tawag taod mga parikoy naraw. Oh, ha? Magasimbol ta bitaw mga parikoy, magasimbol ta. Isa, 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 hotsa. Okay. Berada, berada, berada. Berada.
Kapsol.
Mga parikoy.
Ako sa manig.
Birada kay nanganal mga parikoy. Buksan mo. Gipatong na si Baba Gol. Sige, palusutin mo gol. Eh, palusutin mo gol. Ay, sana. Okay. Itaod ta na daan dia gol be. Ay sa nagtawrig bolta. Asa ang bolta ni kibutang? Kanin taas kayo pre?
Yes, 17.
Ama nang nata ni sa ilalom gage.
Sa ibabaw, sa ibabaw.
Nat sa ibabaw pre.
Sa ibabaw.
Nat sa ibabaw. Dili ba din mo ko ay isa gol. Naani ko an gol. Naani wasir ang ibabaw ani gol.
Nara lapad oh.
Lagi ang ibabaw walay wasir pagtangtang niya.
Wala.
Sure ba?
Lagi.
Ah, wala gid.
Mark ibabaw ning washer boss.
Di mo gawas man. No?
Ah, dahil sa ilaw na siya.
Ay sana gulog, ay sana kuan ang diagol kay ato sa taon ng kuano. Itaw sa ato na yung tumoy ba?
Join, join.
Yang Jowen ba? Kanang Jowen ba boy? Jowen boy?
Ah, ito siya taguan.
So mga parikoy, magtaod ta karon sa kuan mga parikoy kanang iyahang shafting sa kambi sa Manabila des babo diyaw. Aw na to mga parikoy.
Sa ito kung 12 diyan. Na 12 kita ko na bulta.
Bolt bolt na ako eh.
Agay Ginoo.
Lord. Diyos ko po, ka piki po, kapiki po. Okay.
Eh, wala ito kung 12 diri.
Aton dose nga kan sa Manabi.
Ikawat ko kung 12 diri bay.
Para sa man to?
Ya, dara sa kan. Dara sa yan sa Juin ba.
Sa Manabila?
Nara tayo. Wala pakalabas, boss.
Ha?
Pakalaos.
Sure ba?
Lagi.
Asa man ilaws? O pwede ka abot diri.
Wala eh.
Mo na masura eh.
Ako lugod, ako lugod, ako lugod.
Okay, tatang.
Ang tangon? Hindi. Ah, di pa pero pero. Sige.
Lo, uno, siguro na, biraga ni pataas. Lug.
Tukunan, boss kay.
Ha? Humok naman kayo nakita na ako lagi.
Amo kan tumoy. Asa na lang kan, boss. Ipahurot kay yang oh nara nara. Sige, alsa.
Dili, ibuta sa, ibuta.
Sige, labos sa to na.
Kasi lapos.
Ano ka to?
Lapos ba day?
Lagi.
Sige, dot.
Katong rakin.
Asa dot patas?
Oh, taas. Oh, nara oh. Sus, Ginoo ko. Madlumon jay.
Eh. Lumapos na siya.
Asa ka uba na. Kuha sa ko. Istar magarin.
Agay ka. Go. Buksan mo ang bintana. Lo, dali ko flat screw dali. Ay star screw. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Asa man ang linya ni duha? Duha man ni ka linya sa steering.
Dua.
Ama na isa.
Ano yun?
Asa may ibabaw ani? Naman lagi bracket ani ni. Kaning isa asa ni taas dako ba ni? Asa.
Tada, dugpon ta. 4 kilo dugpon.
So, dugpon ka tamban. Testing. Start na, mga pre ah. Start, mga pre. Agay. Okay na, mga pre, humok na yung manubila, mga pre kayo. Okay. Ah, sige. Ah, humok na kayo, mga pre koy. Manin Toyota Hilux na to, mga pre koy. Gilisa na to siya og rack and pinion. Ah, sige. Hinog pa kayo, mga pre kayo. Hinog pa kayo ang Hilux, mga pre koy. Pare koy, humana na to, mga pare koy. Naro, mga pare koy, humok nagmanubila, mga pare koy ha. Walay problema. Pantagyan ni mga pare koy si Sir Van Roque. Lalo sa mga. So, okay mga pare koy, salamat kasi yung tanan, mga pare koy. Thank you kay mga pare koy. Sana huwag kayong magsawang sumuporta, mga pare koy. Thank you. God bless, mga pare koy. Ingat-ingat po tayo. Tara. Testing. Start na, mga pare koy ha. Start, mga pare koy. Agay. Okay na, mga pare koy, humok na yung manubila, mga pare koy. Okay.
Ah, sige. Ah, humok na kayo mga parikoy. Manin Toyota Hilux na to mga parikoy. Gilisa na to siya og rack and pinion. Ah, sige. Hinog pa kayo mga parikoy. Oh. Hinog pa kayo ang Hilux mga parikoy. Stoa na siya mga parikoy. Larga na gid siya mga parikoy. Yup.